So yun, what's up mga kaspiro, bali update lang po tayo. Ito po pala yung mga handle natin. Kakabit na po natin to sa ating mga spear gun. Ito po pala yung mga left and right. Ito yung left and right na handle natin. Then dito naman po yung right. Right-handed. <clears throat> So andun pa po sa kabila yung ano mga spearo, yung mga ibang handle po natin. So ito lang muna is ikakabit po muna natin to sa ating mga spear gun para at least makapag forma na po tayo ng ating mga body. Then ito naman po yung mga body. <clears throat> So binabawasan lang po ito mga kaspiro para konti na lang po yung grinder na gagamitin natin. Meron na rin po itong butas. Ayan. <clears throat> So konting antay lang po mga kaspiro. So medyo marami-rami po kasi yung order natin. Kaya medyo matagal po yung process ng paggawa natin. Kailangan po natin matapos ng sabay-sabay nang wala po tayong pinaprior. Then ito naman po yung mga shafting po natin. So nilinisan lang po ito. Bale, ito po yung nililinis natin para sa ating tali, para hindi po maputol. Then andun pa po yung iba mga kaspiro. Ayan. <clears throat> So yun lang mga kaspiro, ito lang muna yung update. So update ko na lang po kayo kapag na-fix na po natin yung mga handle ng ating mga spear gun.